Meron ka ba ng mga baryang hindi pa namin nabibili? Alamin ang uri, taon, kondisyon, piraso at proseso kung paano ma ito mabibili. Magandang araw mga ka-troopers and welcome to our channel. So bago tayo magsimula, gusto ko muna i-shoutout sina Melody De La Fuente, si Ma'am Floresa ng Cainta Rizal, pati na rin si Diane Be- Beverly ng San Jose, California, at si Janelle Garcia ng Madrid, Spain. Also, special thanks na rin sa ating mga ka-troopers na sina Jojo Rosales, Junar Ebora, and Ma'am Yoli Alcanzado. Okay, so mga ka-troopers, ang kailangan po namin ay ang ganitong barya. Ang ten centimos na Filipino series. Ayan, ganyan yun. Isang piraso lang ang kailangan namin na nineteen seventy-four na proof at babayaran sa halagang seven hundred. Okay? So, yung isa pa namin kailangan ay fifty centimos na flora and fauna. Yan po yun. Large type yan ha. So, isang piraso ang kailangan, nineteen eighty-three R M na proof. Okay? Babayaran sa halagang one thousand four hundred pesos. Okay, so next na kailangan namin ay ang one piso na flora and fauna din. Ito yung large type ha, yung malaki. So, ang kailangan namin ay isang piraso lang din. nineteen eighty-three R M na proof, babayaran sa halagang one thousand eight hundred. Malinaw po yun mga ka-troopers. So last na kailangan namin ay ang limang piso na improved flora and fauna naman. So isang piraso din ang kailangan na nineteen ninety-two P M, dapat brilliant and circulated. Babayaran sa halagang eight hundred fifty pesos. So malinaw po yun. So kung meron kayo ng nasabing barya, maaari nyo lang i-post ng video o litrato sa R R Coin Troopers slash coin sa Facebook yan. At make sure na kapag magpo-post kayo ng pictures na yan, harap at likod, meaning obverse at reverse, para mas makita namin na maayos. At dapat po ninyong ilagay ang code na ito, R R zero eight one nine two two. Importante po na ilagay ninyo yung code kasi syempre ang pinaprioritize namin yung sumusunod sa proseso namin. So pictures din yung code, huwag ninyong kakalimutan. Maaari nyo rin pala kaming tawagan every Monday, one to three P M Tsaka disclaimer lang na ang presyo po namin ay sa amin lang, hindi kumakatawan yan, nagre-represent sa kahit na sinong kolektor, grupo, organisasyon. Sa amin lang po yun dahil kaya namin bilhin ng ganong halaga. So maliwanag po lahat, pati yung code na sabi ko na, ulitin ko, R R zero eight one nine two two. So hanggang dito na lang po muna tayo mga ka-troopers. Until then, bye! God bless! Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!